Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Ang Katotohanan sa Likod ng Balita. Ako ang inyong gabay, #WokwithLan. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang kwentong puno ng sorpresa, drama at oo, tama kayo, politika. Ha? Eleksyon 2025. Pero teka, hindi ito basta-bastang chismis sa kanto. Susuriin natin ang Pulse Asia Survey na nagsabing sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan ay nasa winner's circle bago pa man ang May 12 midterm elections. Pero sorpresa nga ba talaga ang panalo nila o baka naman kami ang nagulat dahil hindi natin napansin ang pulso ng bayan? Kaya't humanda kayo ha, ilang mga minuto ng matinding pagsusuri, kaunting tawa at maraming aha moments. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Pero bago yan, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like ang video at mag-comment para sa inyong mga reaksyon. At kung gusto nyo suportahan ang content natin, content natin ngayon, no? Mag-comment at kung gusto niyo suportahan ang content natin, magpadala ng super sa YouTube para may pangkape ako habang inaayos, no? Ko ang susunod na episode. <laughs> No, May 6 hanggang May 9, 2025, nagsagawa ang Pulse Asia ng isang survey na nagbigay ng sneak peek sa kung sino ang malamang na mananalo sa senatorial race at anong sabi nila, sina Paolo Benigno Bam Aquino IV at Francis Kiko Pangilinan ay nasa winner circle. Ha? Ikalima at ika-11 respectively. Pero teka, bakit inabot ng May 26 bago nila inilabas ang resulta? Simple lang mga kaibigan. Ang pag-encode at pagproseso ng datos ay parang pag-ibig, hindi minamadali. Pero kapag lumabas na, boom, malaking epekto. <laughs> Pero seryoso, ang survey na ito ay nagbigay ng 32.8% kay Bam at 25.1% kay Kiko. Kung iisipin mo, parang grade sa math ha, saktong passing, pero hindi pa valedictorian. Pero dahil sa may 1 plus negative 3% margin of error, ang pinakamataas na score nila ay 35.8% para kay Bam at 28.1% para kay Kiko. At ano ang nangyari sa actual election? Si Bam, pangalawa sa buong bansa na may 37.5% ng boto. Si Kiko naman, ikalima, may 27.5%. Ano ba yan? Parang nanalo sa loto. Ha? Pero teka, bakit nga ba sinabi ng Pulse Asia na hindi dapat nakakagulat ang panalo nila at bakit parang marami pa rin ang nagulat? Halika, suriin natin ang mga numero at ang kwento sa likod nito.
Ang Pulse Asia ay kilala sa kanilang non-partisan scientific polling. Pero mga kaibigan, ang survey ay hindi crystal ball, ha? Ang plus negative 3% margin of error ay nangangahulugang ang resulta ay maaaring magbago. Parang panahon sa Pilipinas, minsan maaraw, <clears throat> minsan biglang uulan. Ang mahalaga, ang survey nila ay nagbigay ng snapshot ng sentimiento ng mga botante noong May 6 to 9. Pero ang tanong, paano naging blockbuster ang performance ni Bam at Kiko sa actual na eleksyon? Hindi ito dahil sa magic o photocopy ng balota. Ito ay dahil sa momentum, isang bagay na hindi laging nakikita ng surveys. Pero bago natin iyon talakayin, magkwento muna tayo ng kaunti tungkol kina Bam at Kiko. Sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan, hindi sila yung mga bagong mukha sa politika. Si Bam, actually dating senador yan, ay kilala sa kanyang Universal Access to Quality Tertiary Education Act o yung batas na nagbigay ng libreng tuition sa state universities. Si Kiko naman, dating senador din, ay ang agriculture advocate na gustong-gusto natin makita sa palengke, nagtatanim ng palay sa isip natin. Pero mga kaibigan, hindi sila kailanman nanguna sa mga survey bago ang eleksyon. Parang sa Pinoy Big Brother lang yan eh, no? Sila yung mga housemates na akala mo ay mauuna ng ma-evict pero sa huli, sila pa ang nanalo. Kaya't bakit sila nagtagumpay? Tingnan natin ang kanilang game plan. Isang maaraw na umaga sa Quezon City, ha, si Bam Aquino ay naglalakad sa palengke, nakikipag-usap sa mga tindera, no? Kuya, paano natin masisigurong libre ang edukasyon para sa mga anak natin? Tanong ng isang tindera. Si Bam ay na may ngiting parang commercial model sumagot, hindi lang libre ang tuition, kailangan natin tiyakin na may trabaho rin ang mga graduates. Boom! Isang linya pero tumatak sa puso ng mga botante. Samantala, si Kiko Pangilinan sa isang rally sa Iloilo ay nagdala ng isang sakong bigas at sinabing, ang pagkain ay hindi lang dapat abot kaya. Dapat din natin siguraduhin may kita ang mga magsasaka. Siyempre, palakpakan ng mga tao. Pero hindi lang ito mga sound bites. Ang kanilang kampanya ay tungkol sa grassroots connection, kung saan sila mismo ang lumalapit sa mga botante, hindi lang umaasa sa TV ads o social media. Kung ikaw ang tatanungin, ilang likes sa Facebook ang katumbas ng isang boto? Zero. Ah? Pero ilang kamustahan sa palengke? Pwede na yan. Ang kanilang independent slate ay isang matalinong diskarte. Sa halip na sumali sa malalaking makinarya ng Marcos o Duterte, sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan ay naglunsad ng kampanyang nakatuon sa progressive platforms. Edukasyon para kay Bam, agrikultura para kay Kiko, pero ang tunay na sikreto ang youth vote. Ayon sa mga eksperto, ang mga millennial at Gen Z na bumubuo ng mahigit 50% ng mga botante noong 2025 ay may malaking papel sa kanilang panalo.
Ang mga kabataan ay tech-savvy at hindi madaling mauto ng mga simpleng political ads. Sila ang mga naghahanap ng authentic candidates, ano? At si Bam Aquino at Kiko Pangilinan ang tumugon sa kanilang panawagan. Pero teka ha, paano nga ba nila nalampasan ang mga survey predictions? Kung ang mga surveys ay parang weather forecast, bakit parang nagdala ng payong si Bam at Kiko habang ang iba ay nabasa sa ulan? Ayon sa Pulse Asia, ang kanilang survey noong May 6 to 9 ay nagpakita na 26% ng mga botante ay nagdesisyon kung sino ang iboboto isang linggo bago ang eleksyon. 25% ang nagdesisyon isang araw bago at 11% pa nga ay noong mismong araw ng eleksyon. Ano ba yan? Parang nagpapabili ng ulam sa GrabFood, last minute. Pero seryoso ha, ito ang tinatawag na last minute momentum. Si Bam halimbawa ay nakakuha ng 4.8 percentage points na dagdag sa kanyang vote share at si Kiko naman ay nakadagdag ng 2.4 points. Ano ang sikreto? Ground game at late endorsements. Isang linggo bago ang eleksyon, sa isang maliit na barangay sa Batangas, isang grupo ng mga lokal na lider ang nag-endorso kina Bam at Kiko. Ha? Sila ang tunay na magsiservisyo, sabi ng isang barangay captain. Sa Cebu, si Bam ay nakipagpulong sa mga estudyante habang si Kiko naman ay nakipag-usap sa mga magsasaka sa Negros Occidental. Ang mga pinakamalaking sorpresa, ang Iglesia ni Cristo at Jesus is Lord Church ay nagbigay ng suporta sa kanila sa huling sandali. Kung may endorsement mula sa INC, para kang nanalo ng golden ticket sa Willy Wonka's Factory, no? Pero seryoso, ang suporta ng mga religious groups ay malaking bagay sa Pilipinas. Ang mga survey, kahit gaano kagaling, ay time sensitive. Ayon kay Peter Cayton ng UP Diliman, ang gap mula May 6 hanggang 12 ay sapat na para magbago ng sentimiento ng mga botante. Halimbawa, ang mga last-minute endorsements mula sa mga lokal na lider at religious groups ay hindi na nasakop ng surveys. Bukod dito, ang undervoting strategy kung saan ang mga botante ay hindi pinupunan ang lahat ng 12 slots sa balota ay nakatulong kina Bam at Kiko. Ang 2.20 strategy ng mga Kakampinks, mga supporters ni Leni Robredo ay naging epektibo. Sa halip na punuin ang 12 slots, maraming botante ang nag-focus lamang kina Bam at Kiko. Kaya mas mataas ang kanilang vote share. Parang sa basketball ha, hindi mo kailangan mag-shoot ng tres sa lahat ng possession. Piliin mo lang ang tamang shot. Ngayon, tingnan natin ang mas malaking larawan. Ang panalo nila Bam at Kiko ay hindi lang tungkol sa 2025. Ito ay isang preview ng 2028 presidential elections. Kung titignan mo ang mga numero, ha, si Bam ay nanguna sa Lingayen-Lucena Corridor, ang vote-rich na region na bumubuo ng 40% ng mga botante sa bansa. Si Kiko naman ay malakas sa mga probinsya tulad ng Cavite, Batangas at Iloilo.
Kung ito ay isang laro ng chess, ha, sina Bam at Kiko ang mga knights na biglang lumundag sa board habang ang mga iba ay naglalaro ng checkers. Pero bakit mahalaga ito? Dahil ang kanilang panalo ay nagpapakita ng lakas na progressive bloc. Ang mga botanteng pagod na sa mga Marcos Duterte rivalry at gustong-gusto ng mga kandidatong may substance. Ang panalo nina Bam at Kiko ay isang senyales na ang mga botante, lalo na ang mga kabataan, ay naghahanap ng alternatibo at tradisyonal sa tradisyonal na politika. Ayon kay Dennis Coronacion ng UST, ang mga millennial at Gen Z ay hindi madaling mauto ng mga showbiz candidates o dynastic names. Sila mga gustong-gusto ng mga kandidatong may malinaw na plataforma at track record. At dito, sina Bam at Kiko ay nag-deliver. Pero may babala rin ha, ang mga survey ay kailangan mag-adjust. Ayon kay Ronald Holmes ng Pulse Asia, kailangan nilang pag-aralan kung paano mas mahusay na makuha ang millennials at Gen Z vote. Ang 2025 elections ay nagpakita na ang mga surveys ay maaaring magkamali. Hindi dahil hindi sila maasahan, kundi dahil ang politika ay parang telenovela, puno ng plot twist. Ha, kaya't ano ang natutunan natin ngayon? Ang panalo nina Bam Aquino at Kiko Pangilinan sa eleksyon 2025 ay hindi isang aksidente. Ito ay resulta ng grassroots campaigning, last-minute endorsements, at ang lakas ng youth votes. Ang Pulse Asia Survey ay nagbigay sa atin ng hint, ha? Pero ang tunay na kwento ay nasa pulso ng bayan. Ang mga botante nagdesisyong magbigay ng pagkakataon sa mga kandidatong may puso at plano. Pero teka ha, hindi pa tapos ang laban. Ang 2025 ay simula lamang na mas malaking laban sa 2028. Kaya't mga kaibigan, maging aktibo tayo sa politika. Alamin ang plataforma ng mga kandidato, makipag-usap sa inyong komunidad, at higit sa lahat, bumoto. Ha? At syempre, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button para sa mas maraming ganitong content. I-like ang video, mag-comment ng inyong opinion, at kung gusto nyong suportahan ang aming show, magpadala ng super sa YouTube para may pangmerienda kami sa susunod na episode. Salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. Hanggang sa susunod na katotohanan sa likod ng balita, mag-ingat kayo at mabuhay ang Pilipinas.